Uh, gina-check sa ato ang mga investigator, sir, kay kung wala may C C T V makuha nato sa Camellia, possible sa mga nearest buildings po nga tapad sa mga sa Camellia, sir. And then uh, sa ato ang kuan, sir, naagi kuan, sir, no, uh, uban na dili naa pero dili mo gana. Uh, siguro appeal pod sa ato ang report nga hatag sa city nga naay violation kay walay ano, wala mo gana ang C C T V. But then ay mga nakuha na to mga C C T V, sir, ha, uh, sa mga giingon sa P U I na dito sila na okay nakuha na. And then katong mga questionable nga C C T V, appeal siguro nga ihatag na sa nato sa city para matagaan og aksyon. Para po dili dili mausabing na ni sir ba nga nahitabo nga kung naa C C T V dako na kay tabang sa mo sa kapulisan sa pagkandak investigation. Una, gihangyo nato ang tanan, sir, nga mga business establishment owners nga i-check ang ilang mga C C T V kung gagana pa ba or wala na, kay simba ko ilang pamilya is mao'y nahitabuan niya wala C C T V. So lisod pod, no, di ba? So kailangan i-monitor nila as the ano responsible business establishment owner.
Ah, clarification lang, ma'am. Ah, na-mention mo di mo wala wala C C T V ang Camellia. Ah, ang Camellia is composed of ah, several uh, kuan na siya, ma'am, no, kining condo units. Ah, tanan ba nga building din na walay functioning nga C C T V including sa mga gate nila? Kay Camellia man ang imong mention.
Katong sa building five is wala.
Five lang.
And then i-confirm nako sa uban kung wala ba pod as ma'am si ma'am as nag-istorya ganina nga wala is uh, part of the ano siguro, sir, sa among report nga ihatag sa city kung unsa to mga buildings nga walay C C T V para matagaan pud nato og kanang solusyon si ma'am sa iyang problema nga dose twelve years na.
Okay. So, kung kung paano no, kung dili na sure kung wala sila C C T V, how about sa mga gates ana? Uh, naa pa may copy sa C C T V recording nila kung uh, kinsa-kinsa mga vehicles from April twenty and twenty-one ang nagsulod og gawas din na na sila gi-submit or wala ninyo sila pangayoi?
Naga, pangayo nato na, sir, kay part sa investigation, sir, no? But then kato lagi, sir, mao'y ato ang problema is wala. And then uh, I'd rather dili lang naman.
Pero, pero uh, isa, isa sa gate lang, ma'am, wala sila C C T V?
So far, sir, no, sa investigation ato ang gikandak, wala tay na kuan nga C C T V gyud from ano from that ano establishment.
Oh, ah, kung ako ordinary nga Davaoeño, ma'am, siguro kung mag imo na excuse nga guba ang C C T V sa building number one o sa building number five, dili po siguro reason na siya nga in- entire Camellia community walay C C T V. No, walay tayo makuha sa ah, kining recording sa vehicles nga nagasulod o mga tao nga nagasulod og gawas sa gate. So medyo Tanaw ninyo, wala ba sila criminal liability na niini kay mahulog naman siya nga nanay negligence sa ilang part or deliberate gyud nga wala nila gi-repair, because according sa ah, security guards, gi-request request naman daw nila for repair ang dugay hantod na abtan na lang sa sa krimen. So kani ba, wala ba sila krimin, criminal na culpability na ani nga kaso?
Wala sila criminal liability, sir, ha? Wala, ato na iklaro, wala sila criminal liability. Ang sa ila lang is wala sila naka ano sa requirement sa establishment sa city ordinance. So mo lang na ato ang ma-file against sila, sir, sa uh, pag-violate sa city ordinance sa establishment nga kailangan na C C T V. It's either the suspension or revocation sa business permit man ang nakabutang dito, sir, mga sanction o penalty nga five thousand kung wala ka mabutang ng C C T V na ah, pero wala wala mo gana.
It's more administrative lang ilahang Pero uh, but, uh, uh, as an ordinary, uh, di na lang media, ma'am.
Yes, sir, wala sila criminal liability.
<laughs> I-suggest ko na lang, ma'am, uh, try to look at the possibility na may na-violate sila na ano kining uh, balaod na to uh, when it comes to uh, kanang bitawng sa investigation o sa sa solution sa mga krimen, because uh, dili na siya uh, enough nga reason nga entire day community sa entire uh, area sa Camella ang walay C C T V, walay functioning C C T V, unya uh, dugay na sila nga daot and wa nila siya gi-repair. So ka- kana lang, ma'am, suggestion na lang siya.
Yes, sir, ako nang uh, studyhan, sir.